Salamat at natagpuan na kita, na kita. Ako ay nagbago, ako ay nagbago. Dahil sa'yo, dahil sa'yo.
Siguro tama nga sila, pinagpala ako sa'yo. Sa dami ng mangliligaw ang napili ay ako. Isang kargado at bordado ng tato, tinanggap mo ng buo at di ka mabibigo. Wala akong pagyayabang pero handang paglingkuran ang katulad mong anghel dahil ako'y pinagbigyan. Pag-alayan, alagaan, mahalin ka ng tapat. Ang mga pangit kong imahe, binago mo yung lahat. Salamat sa iyo, natuto na ako magmahal. Pangako ko dito sa piling ko, di ka masasakal dahil ikaw ang nagbigay sa akin ng kahulugan. Binigyan mo ng pag-asa ang mundo ng tulisan. Tanging ikaw ang siyang nagturo kung paano ngumiti. Binigyan mo ng liwanag ang mundo ko at hindi, hindi ko hahayaan na maagaw ka pa sa akin. Ikaw ang aking dalangin, asawa kong ituturing at sa'yo ko sasabihin na
Salamat at natagpuan na kita. Di na muling luluha pa. Dahil sa'yo, nagawang magbago. Na tulad ko, hindi marunong magmahal. Tayong dalawa balang araw hindi magtatagal. Kaya harap, mangangako sa dambana. Magsasama tayo hanggang tumanda na. Ngayon pa lang ay aking sasambitin. Maging akin ka, ako ay pinagpala.
wala akong pakialam sa sasabihin ng iba, basta alam ko lang mahal kita at wala na ring iba. Magtatangkang umagaw at humawak sa iyong kamay. Pangako ko para sa'yo, walang takot na papatay. Ngunit nagbago ang lahat mula nang dumating ka na. Ikaw na nga ang babaeng sa'kin magpapasaya. Tinalikuran ng lahat pati paghawak ng baril. Nagmistulang parang batang disiplinadong anghel. Ikaw ang kulay at sa buhay ko ay nagpahalaga. Ikaw ang kayamanan ko, ikaw lang ang nag-iisa. Nagtiwala at umalalay at sa buhay ko'y bumago. Wala na rin ang mga sungay ng dating demonyo. Salamat sa iyo, salamat sa pagmamahal. Salamat ng walang hanggan, wala na tayong iwanan. Tanging ikaw lang at ako, ako lamang at ikaw. Magsasama habang buhay maging sa ating kamatayan.
Salamat at natagpuan na kita. Di na muling luluha pa. Dahil sa'yo, nagawang magbago. Na tulad ko, hindi marunong magmahal. Tayong dalawa balang araw hindi magtatagal. Kaya harap, mangangako sa dambana. Magsasama tayo hanggang tumanda na. Ngayon pa lang ay aking sasambitin. Maging akin ka, ako ay pinagpala.
Salamat sa iyo. Salamat sa pagmamahal at tiwalang ibinigay mo. Ikaw ang dahilan ng aking pagbabago. Sa ilang umiikot ang aking mundo. Panghawakan mo ang lahat ng ipinangako ko sa iyo. Tanging ikaw lang at ako. Mahal na mahal kita, Fuji ko.
Dahil sa'yo, gagong tulad ko'y nagbago. Di na babaero, di na basag ulo. Nalimutan ko ang pangit na nakaraan. Di ko maintindihan at di ko maipaliwanag sa iyo.
Basta't alam ko lang ay ikaw tanging dahilan ng mga ngiti at ligayang nararamdaman. Kapag kasama kita, parang nililipad ng hangin, at ika'y parang anghel na bumaba mula sa langit, hatid sa aking pag-ibig. Salamat sa iyo, salamat sa pagmamahal na iyong inilaan. Ipinapangako kong hinding hindi kita pababayaan.
Ako'y nagbago, di na ako katulad ng dati. Laging ikaw, alam mo palagi. Upang bibig ka, ako ay hindi na hahanap pa ng iba, ako'y kontento na. Sayaw, sayaw, ang natagpuan. Langit sa piling mo, aking pagkatandaan na ako ay pinagpala simula na makilala ka. Salamat at natagpuan na kita. Di na muling luluha pa. Dahil sa'yo, nagawang magbago. Nang tulad ko, hindi marunong magmahal. Tayong dalawa balang araw hindi magtatagal. Kaya harap, mangangako sa dambana. Magsasama tayo hanggang tumanda na. Ngayon pa lang ay aking sasambitin. Maging akin ka, salamat at natagpuan na kita. Di na muling luluha pa. Dahil sa'yo, nagawang magbago. Nang tulad ko, hindi marunong magmahal. Tayong dalawa balang araw hindi magtatagal. Kaya harap, mangangako sa dambana. Magsasama tayo hanggang tumanda na. Ngayon pa lang ay aking sasambitin. Maging akin ka, ako ay pinagpala.